Mga kababayan, ang laki. Unang huli. Kababayan, large. Kababayan, lumalaban na. Morning mga kababayan, hindi po natin makakasama ngayon si Kuya Anggo dahil magjijig po sila. Samahan niyo po ngayon ako sa aking adventure. Ito nga po pala yung pain natin mga kababayan. Kahoy lang siya nagawa sa bayabas na may binusa namin siya ng tingga na pinorma namin siya para maging isda-isda kung tawagin. Dropping na tayo mga kababayan. Tignan natin kung makakahuli tayo, kung effective ba talaga ating pamain. Ito mga kababayan, good size. Unang huli! Mga kababayan, ang laki. Mga kababayan, effective nga talaga mga kababayan pain natin. Effective. Dropping ulit tayo mga kababayan. Sobrang laki mga kababayan. Good size. Ayun mga kababayan, medium. Unang kagat. Lumalaban mga kababayan. Good size mga kababayan. Mga kababayan. Huli mga kababayan. Pang-ulam mga kababayan. Laki mga kababayan. Mga kababayan. Malaki siya mga kababayan. Ang kalaban na ito. Kailangan ingatan ko muna siya yung kati-kati natin mga kababayan. Sobrang laki nito mga kababayan.
Laki mga kababayan. Pahirapan mga kababayan. Large mga kababayan. Kababayan. Large. Mga kababayan. Lumalaban na. Ay. Kababayan. Lumalaban na yung large. Mga kababayan, nagbuga na yung ata. Mga kababayan. Sobrang hirap patayin. Hirap, naglalaban na talaga mga kababayan yung large. Mga kababayan. Ang laki. Kumakapit na sa bangka. Mga kababayan. Sobrang laki mga kababayan. Kababayan. Sobrang laki mga kababayan. Pahirapan. Double siya mga kababayan. Dumating ko mga kababayan na double niya. Mga kababayan. Double sila mga kababayan. Ayos. Mabang lang kayo mga kababayan. Mga kababayan. May kinain pa siya mga kababayan indong. Kababayan, buto na lang naiwan. Kababayan. Mga kababayan, maglilinis na tayo ng ating kugita. Dahil aakyat na po tayo sa mader. Dahil gutom na rin ako. Ito yung huli natin mga kababayan. Yan, mga kababayan. Medium. Large mga kababayan. Biis. Small.
Medium, mga kababayan. Small. Medium, mga kababayan. Small BS, mga kababayan. Sulit, mga kababayan, oh. Ang laki, mga kababayan. Ito, mga kababayan, yung itlog ng pugita, mga kababayan. Yan. Ulamin natin ito mamaya, mga kababayan. Masarap siya prituhin, ihaw, at adobo, mga kababayan. Mga kababayan. Ito, mga kababayan. Thank you for watching, mga kababayan. Bye.